Mga kapuso, nandito po ako ngayon sa Highway Left, Barangay Partida dito sa Norzagaray, Bulacan, kung saan kanina bago magtanghali ay may nangyari nga pong pagsabog sa pagawaan ng paputok. Ayan po, nakikita natin na nandito pa yung mga natirang mga paputok dito sa pagawaan na yan. Ang sinasabi, banda roon, dun sa bakanting lupa po na yon, ginagawa yung mga paputok. At makikita pa natin yung mga drum na sumabog po doon. Pinaniniwalaang ang laman po nun ay mga pulbura. So, sinasabi po ng mga otoridad na talagang malakas yung naging pagsabog. Katunayan, makikita pa natin doon sa may taas nung puno yung tumilapon na bahagi ng kisame o bubong. At marami pa pong mga ilan pang mga tumilapon na bahagi ng mga tahanan, ano. At ito pong lugar na ito kung saan merong pagawaan ng mga paputok ay nasa gitna lang ng residential area. Kaya talagang lubhang delikado at sinasabi sa atin na sa initial investigation, wala pong permit para mag-operate itong pagawaan po na ito. Ang mas masakit para dun sa mga nawalan ay naglalamay pa po sila dun sa isa nilang kaanak. At yung isa sa mga biktima raw ay napuyat sa kanyang paglamay sa kanyang kapatid, kaya nakatulog siya dun sa duyan sa tabi ng paggawa ng paputok. Wala siyang kamalay-malay, eh siya na pala yung susunod na magiging biktima. So isa lamang po yun. Sa ngayon, meron ng dalawa na naitalang namatay. Yung isa ay trabahador daw dito sa pagawaan ng paputok. At merong naitalang 5 sugatan. At sa ngayon, dun sa pag-check ng mga authorities, nasa 32 na yung mga bahay na may damage. At meron, posible raw umabot na hanggang mga 40 to 45 yung mga tahanan. Patuloy pa rin po yung sinasagawang investigasyon dito ng Bureau of Fire Protection. Mga kapuso, abangan niyo po yung kabuuan ng aking ulat mamaya sa 24 oras. Ako po si Mariz Umali, nag-uulat para sa GMA Integrated News.